Mga bagong gulong sa block!
Ang galing, ang dudumi na natin. Bakit ba hindi ka na lang sa kalsada dumaan? Ha, narinig mo na ba ang shortcut? Tingnan mo, tama ako o tama ako. Malapit na tayo. Sige, tayo na.
Oras na.
Sana lang tama ka sa taong yun. Ang layo na nilakbay natin para lang sa wala. Aha, nasabi mo na yan noon. Alamin natin.
Brum, brum.
Aha, ang galing ng double under. Mag-crisscross ka nga. Mukhang magaling ka na nga talaga.
Oy, Han!
Huh?
May bibigay ako sa'yo.
Ha? Ha? Sarili kong tophone? Hindi nga. Totoo ba to?
Siyempre.
Ah?
Ngayon, nakalink din to kay Dylan.
Huh?
Sa ganon, pareho niyong maipilot si Z.
Wow! Wow! <laughs> Salamat po!
Welcome sa team, Han! Yan ang masasabi ko!
Ang astig nito!
Hindi ba masyadong mabigat ang responsibilidad na to para sa third grader?
Mm, di ba third grade din kayo nung makuha niyo yung tophone niyo?
Huh?
Ay.
Kung nakaya niyo yon, eh di kaya ko rin.
Ah, siguro nga tama ka. Matagal na rin natin ginagawa to.
Ang bilis na talaga ng panahon!
Malayo na talaga narating!
Teka, gaano ba talaga ka-top secret to? Pwede ko bang ipakita?
Huh?
<laughs> Relax, biro lang yon. O sige guys, subukan na natin ang bagay na to.
Sige.
Sama rin ako! Kating-kating ako magpalit ng high gear!
Ah, bago kayo umalis, boys.
Huh?
Ito ang bagong combo attack ni X at Z.
Huh? The best ka talaga, Z?
Ah. Ah.
Hmm?
Huh? Ang cool, di ba?
Parang hindi naman. Ano namang gagawin ni Y? Tingin mo kinakalawang na siya?
Ah, ano kasi? Ideya pa lang naman ang lahat.
Ah, huwag kang mag-alala, Dad. Sabi nga nila, kung gusto mong gumawa ng omelette, kailangan mong basagin ng itlog. Pagpatuloy niyo lang po. Mag-brainstorm tayo mamaya.
Akala ko talaga cool yun. Siguro i-upload na lang natin, just in case. Hanggang sa handa na ang three-stage combo.
Sa tingin ko ayos lang kahit wala yan, Doctor Char.
Mm.
Ah, uh, siya nga pala, pupunta kami ni Han sa training facility.
Tingin mo ba kinakalawang na rin ako?
Para sa akin, maganda ang ideya niyon. Bakit hindi natin subukan, Dylan?
Ah, uh, um...
Ay, online na ulit si Road Ripper, ang upgrade ng mga reboot nasa eighty percent na, at ang build ng Leobot. Hmm, mas maaga sa schedule. Gusto ko ang bagong warehouse. Hmm, dahil sa katahimikan na to, marami akong magagawa.
Eugene, sumagot ka!
Mm-hmm.
Ano na ang balita riyan?
Mabuti, pero tigilan mo muna ako.
Ah, susubukan kong kalimutan na sinabi mo yan.
<laughs> Ang sarap ng pakiramdam ko! Iba talaga ang tama ng bottomless coffee!
Hindi yan para sa'yo. Para yan sa mga customer, utak biya.
Oh, huwag ka namang masungit!
Yakapin mo na nga lang ang sarili mo. Kailangan natin mag-promote ng negosyo, hindi ba? Hindi alam ng mga tao ang tungkol sa pagrerenta ng robot. Pero sino ba ang makakatanggi sa masarap na amoy ng kape at tinapay sa umaga? Ah, ah, ah! Ay nako, kung mahina ang pang-amoy ng mga tao sa Daedo, bagong plano, kunin natin ang atensyon nila.
Ibig mong sabihin, gagawa tayo ng gulo?
Mm. Uh, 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 oh, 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 yeah. Oh.
Dali, subukan niyo ang Circuit Sips Cafe! Magkape at alamin ang aming bagong robot rental service!
Namin kayo sa grand opening ng Circuit Sips.
Teka, ano?
Tanging cafe na pwede ka ring magrenta ng mga robot.
Kape ba ang mga tinda niyo o mga robot? At nasaan ang mga freebies?
Ah, sige, sandali lang!
Bawat order ay may kasamang libreng konsultasyon.
Libre rin ang banyo!
Ah,
Tutulungan ka ng mga technician namin na makahanap ng perpektong makina para
Ayaw mo? O sige, ikaw ang bahala!
duda ako sa bagay
gumana buhay
Oh?
na yan.
<sighs> Wala ka talagang pakinabang. Oh, sir!
Ah?
Subukan niyo ang bago naming cafe. Ito lang ang nagpaparenta ng mga robot.
Kakaiba yan ah.
Grand opening sale sa Bots and Beans, ang unang fully automated na coffee shop dito sa city. Tat, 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 tat,
Oo.
Hindi yan sa amin.
tat, tat.
Ah.
<laughs>
Ah? Mm. Ah.
Mas masarap ang pagkain kung may human touch. Hmm? Huh?
Ah.
Lumayas ka!
Tat, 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 tat. Ngayong araw, kalahati na lang ang presyo ng aming espesyal na kape at tinapay.
Hmm.
Masaya kaming pagsilbihan kayo at syempre palagi kaming bukas.
Uh, bitiwan mo! Uh, uh, uh? Uh, Valerie! Ilayo mo nga ang payaso na to!
Huh? Walang problema! Hoy, Sprockets!
<laughs>
Tumingin ka rito! Ah, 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 ang sakit naman.
Oh! Ay, naku po! Ano nangyari? Tumawag kayo ng pulis!
Uh, isa na namang kiosk. Ah, hindi na ako makasabay sa lugar na to. Nasakop na talaga ng mga makina. Nung kabataan ko, masama ang ibig sabihin nito. Masyado ba ako makaluma? Kung tatanungin ako, hindi ko gusto ang nangyayari. Ah? Hand-roasted na kape, ha? Sa wakas, isang bagay na gawa ng tao at hindi siya kalayuan dito. Uh,
Hi, Kaylee! Nakabalik ka na? Ayos yun! Hmm? Ah, hindi. Magaling na ako ngayon. Huh? Ah, tawagan na lang kita ulit.
Ah, ah.
Tumigil ka na!
Huh? Dylan, siya yun! Siya yung gustong dumurog sa core ni Z!
Sabi ko, tama na! Hindi ganyang uri ng atensyon ang gusto ko!
Diyan na kayo!
Huh?
Ibaba mo ang blaster! Ngayon na!
Yay! Tobot fight!
Hindi ito maganda sa negosyo! Umalis na tayo! Rebot!
Uh, sandali lang! Hindi ba ikaw, Miss... Uh, uh, uh,
Hoy!
Huh? Tumatakas sila!
Kailangan namin ng backup!
Sundan natin sila, Z!
Uh, guys, Teka lang!
Bilisan mo na!
Kumapit ka! Ito ng Turbocharged Pursuit!
Ah.
Alam mo, mukhang napalitan ka na.
Gusto mong sumabay? Tara na!
Ah? Oo! Oh, hinabol mo ako hanggang dito?
Ngayon wala ka na matatakbuhan! Tobot Z! Huh?
Uh, mukhang kailangan ko kayong dalawa para dyan.
Ah? Naku, hindi! Iniwan natin siya! Dylan! Naririnig mo ako?
Oo, at salamat sa pag-iwan sa akin. Maswerte ka, nakalink ang tophone natin. Matatransform pa natin si Z. Handa ka na ba?
Oo, oh, handa na! Tobot Z!
Transformation!
Huh? <laughs> Talagang nakakatawa. Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Huh? Tobot X!
Y! Transformation!
Buti na lang uminom ako ng kape. Sige, Mister Rebot! Sige lang, kaya mo yan! Nasaan ka na, Mister Rebot?
Isa yung cloak attack!
Why? Tulungan mo siya!
Anong gagawin natin?
Eh di ganito, Sonic Stealth!
Sonic Stealth! Magsayaw tayo! Yeah! Yeah! Yeah!
Go, Rebot, go! Huh?
Ha! Hindi man lang ako nahirapan. Ang masasabi ko lang, cloak mode ay isang joke mode!
Hmm, walang silbi.
Huh?
Sa tingin ko, hindi! X! Power Shield!
Power?
Salubungin niyo to! Ah! Ah!
Shield!
Wow!
Huwag kang tumayo lang dyan. Focus! Gamitin mo ang tophone para...
Huh? Mm.
Oh.
Hmm.
Ah, tungkol dyan.
Hinagis mo ba yan mula sa building?
Mm.
Ayos lang yan. Isa na lang ang natitira niyang bot. Kaya nang patumbahin ni X na mag-isa.
Hmm. Kung ganon, ikaw si X, ha?
Oh, salamat sa tulong niyo! Makinig kayo. Nag-enjoy ako pero kailangan ko nang umalis. <laughs> Paalam!
Ano naman ang bagay na yun?
Mukhang may kakumpetensya na ang robohand mo, Dylan.
Anumang oras, pwede na lang gamitin yon laban sa atin. Kaya huwag tayong maging kampante.
Mhm. Lalong-lalo ka na.
Huh?
Baguhan ka pa lang, hindi ka dapat kumikilos na mag-isa.
Hmm.
Hindi ba sabi mo, mapagkakatiwalaan ka? Simula ngayon, huwag kang lalayo kay Dylan. Nakuha mo?
Oo.
Alam mo, Han, huwag mong sisihin ang sarili mo. Mas malala pa ang ginawa ni Kory.
Naintindihan ko, pero kahit na. Unang araw ko pa lang to eh. Oh, siguradong hindi matutuwa ang dad mo nito.
Ah, anong nangyari, Z?
Huh?
Ah, sino naman ang mga yan?
Huh? X, Y, and Z. Tagapangalaga ng Daedo City.
Mukha silang... Mukha silang mga Tobot.
Ah.
Sino ka naman at anong ginagawa mo dyan sa tahanan namin?
Hinahanap namin si Doctor Char. Narito ba siya?